Usap-usapan sa social media ang ginawang pag-ayos ng aktres at former beauty queen na si Megan Young sa buhok ni Lesego Chombo, ang pambato ng Botswana sa katatapos lang na Miss World pageant kung saan ito nagsilbing host. Sa Q and A round ng kompetisyon, makikitang nagmagandang loob si Megan na alisin ang ilang hibla ng buhok na bahagyang humarang sa noo ng kandidata.
Fix your hair a little bit. There you go.
Pero ang ginawa na ito ni Megan tila di nagustuhan ng ilang African pageant fans. Para sa ilan, isa umano itong pananabotahe. May nagkomento pa ang paraan daw ito ng T V host para madistract at ibaba umano ang confidence ng kanilang pambato. At anila, this raises concerns about cultural sensitivity. Matapos naman makatanggap ng sari-saring komento, agad humingi ng tawad si Megan Young sa pamamagitan ng kanyang social media account. Ayon sa dating beauty queen, noong gabing iyon matapos ang kompetisyon, personal siyang nag-sorry kay Miss Botswana. Humihingi rin ito ng paumanhin sa mga hindi nagustuhan ng naturang insidente. At aniya, I take full responsibility for it. Sa huli, tiniyak ni Megan Young na wala siyang intensyon to invade personal space o maging dahilan para hindi maging komportable ang sinuman. Pinagsisisihan anya nito ang kanyang naging aksyon at nangako to be more mindful and respectful in the future. Sa isa namang post, nakiusap si Miss Botswana Lesego Chombo sa kanyang mga kababayan to please be kinder kay Megan Young. Gayon din kay newly crowned Miss World Kristina Plíšková ng Czech Republic. Naunawaan daw nito ang kanilang pag-aalala, ngunit hindi naman daw masarap sa pakiramdam na nakararanas ng pambabatikos ng iba dahil sa kanya. Kung matatandaan, taong twenty thirteen nang masungkit ni Megan Young ang korona bilang Miss World.